Hi guys! Kamusta na po kayong lahat? So medyo napatagal po yung ating vlog. So for today's vlog, hindi, mali pala. Hatid natin yung mga bata sa school. Tapos after nito pala guys, didiretso tayo mamaya sa bagong palengke. So yun guys pala dito sa Batangas City. Dalawa pala dito yung pwede mong puntahan na palengke. Lumang palengke at saka yung bagong palengke. So yung pupuntahan namin mamaya ay sa bagong palengke siya. So doon pala guys ay medyo mura yung mga bilihin doon. Yun nga lang, medyo mahirap yung mapaparkingan doon. So yun guys, sama kayo sa aming lakad ngayong araw.
Guys, matagal kami naghanap ng parking dito sa may papuntang Bago. Kasi dito guys dito sa Batangas City, dalawa yung dito sa city, dalawa yung ano palengke, tinatawag na ano yan, lumang palengke at saka bagong palengke. So ang pinunta natin ay bagong palengke. Dito guys yung mga mura-mura na mga bilihin, mga gulay, mga kung ano-ano. Kaso dito guys, pagka araw ng Huwebes, super ano, mahihirapan ka maghanap ng mapaparkingan kasi madaming ano siya. Pag ganitong oras, madaming mamamalengke. So, nakadalawang ikot kami. Sakto, dalawang ikot namin, nakapark na po kami. So, kasama po namin si Lani. Si Lani kaya po nandito yan guys. Yung anak niya dito na din pumapasok. Yung mga anak namin. Si Kuya Raven hindi pa ano, ay hindi pala.
Pasukan na.
Pasukan na pero hindi ka pa pumapasok. <laughs> College po siya. So, yun guys. Isama namin kayo dito sa palengke ng bagong palengke dahil matagal na din na po tayong hindi nakakapunta dito. Lagi tayo sa bayan eh, sa may luma. So, yun. Let's go!
So yun guys, bago kami mamalengke ng mga dapat naming bilhin, so kakain po muna kami dito sa may ano, kainan dito. Ito yung kinakainan pa namin dati. So ano pala guys, bukas pa rin siya. Nag-ooperate pa rin pala siya guys sa mga ano pa, mga pagkain, ng mga sari-saring pagkain guys. So susubukan pa rin namin pala guys, tikman yung lagi naming ino-order dito, yung mami at saka yung chicken sandwich. So yun guys, umu-order na kami dyan. Mabilis naman guys yung ano dyan, yung serve nila, mga food. So yun, kakain tayo guys. Tikman natin kung masarap pa rin yung lasa. Ano soft drinks gusto nyo? Lan?
Okay na po.
Okay na, ayan tubig. Oh, sige. Bigyan mo kay Tita Lani itong ano.
Saan?
Ito guys, chicken, ano to? Mami. Tapos ito, chicken sandwich. Patis! Ano na, patis.
Oo, antay.
Sa kabila lang.
Oh, wait. Sala. Oh, are kanino tubig?
Ayan. Oh.
Burger kanino?
Patis. Oh, patis.
Burger kanino? Kanino naman akong tinidor diyan?
Tapos, salt.
Diyan na may mual na. Ngayon na pa-order.
Kain mo tayo.
Parang hindi na ubusa dito ang tinidor.
Wala ka daw, Neng?
Ako po ay puno pala.
Magkano ka nakuha? Magkano na nakuha?
30 pa to sa ilang panada.
Magkano nakuha?
25, 40, 50. 60.
Baka may 10 sila.
60. Baka may 10. Tita, may 10 ka daw po kayo? Oo, nagsabi na ako, iikit mo. Sampalan, dala na kayo sa kanin. Wala. Ayun ang palamig. Tira yung palamig. Ano pala?
Dam. Okay lang? Masarap? Okay lang. Sarap. Yan. Makakatikim ulit ng mami. Tagal.
Ang bayad. Kalahati ng kape. Isang nare. 37. Mantong!
Ilan? Busog? Busog. <laughs> Ayan. Kumain muna kami guys bago mamalengke para may lakas. Ayan. Ako na yung isa, ba't tig-iisa na yan? Mamaya na! Mamaya na buhaghagin yan. Daming kakanin, oh. Mamaya tayo bibili. Dami. Ito masarap. Magkano pong ganitong isang ano? 100. Ayan, oh. Isang ano na. Ito, may ano din. Oh, ano. Ito, yung favorite natin. Ito pala, yung white. Yan. So ito na nga guys, hinanap namin dito yung ano, yung binibilhan namin ng mga karne, si Ate Susie. Ang tagal namin siyang <laughs> ano, hinanap-hanap dito sa mga pwesto dito ng karne. So yun guys, nakita din naman namin siya sa Ate. Ito yung pwesto niya kay Ate Susie. Tapos natuwa siya guys nung nakita niya kami. Tapos sabi niya, ang tagal-tagal niya daw ako nakita. Tapos yun, pinakilala ko sila ni, sabi ko yun, magkasama kami dito sa Batangas. Kala niya Ate Susie, ano, nag-abroad daw. <laughs> Sabi, nag-abroad daw ako. Sabi ko hindi, galing kami ng Mindoro. Tapos yun, nagkukwento siya. Madami daw siyang pwesto dito. May manukan na din daw siya, ganun. Ang nakapwesto yung mga anak niya. Tapos yun guys, nanibago din po ako dito sa pwesto dito sa may bagong palengke kasi nga maganda na din naman yung pwesto dito, yung mga karnihan. Dati kasi ilahukan yan dun sa may isdaan, karnihan ba. Tapos yun nga, tinuro niya dito yung pwesto din niya ng ano, ng manok ba. Tapos tinuro niya yung, ang nagbabantay daw dito yung anak niya. Yan yung naka-green, anak niya yon. Tapos natuwa naman ako guys. Tapos yung kasama nito ay taga Mindoro din pala, at Magsaysay po yata yun. Tapos sabi nung anak na Ate Susie yung naka-green, yun, nagba-vlog daw pala ako. Kaya yun. Ganda siya, di ba guys? <laughs> Tapos yun, sabi nila dito na daw ako po, ano, bumili. So yun nga lang guys, ano, madalang kaming makakapunta dito kasi nga, ano, hindi naman siya malayo. Kaso ang mahirap kasi dito ay mapaparkingan. Tapos ang dami pang tao. So yun, dito lang nga guys talaga masarap mamili. Bukod sa medyo may kamurahan yung ano, yung mga produkto nila dito. Bagsakan talaga dito ng mga iba't ibang mga produkto ng mga prutas, mga et cetera, et cetera. Ngayon guys, tingnan nyo guys dito. Saka mga sariwa pa guys yung mga ano, mga binibenta dito. So yun guys, sama lang kayo sa aming vlog guys.
Nadi niya ako.
Ano? Bagong-bagong ubas. Ano pa, dagdagan pa isa.
Apple.
400 ang apple, lalo ng ubas ko. Malalaki pa sa inyong mata. Ang tamis ng ubas kay mga ina. Diyos ko, sa piraso pag tinimba kayo 5 piso eh. Pero kailangan nyo sa akin, pwede itabigin. 100 ay anim ang apple.
Ito.
120.
Plus yan. Magkano dun sa piras?
May chika sa ate.
Hindi nga maasim. Ay, magba-vlog. Guys, for the first time. <laughs> Violation. Nagbayad tayo ng violation, guys.
Hindi naman namin.
Na hindi ko naman alam kasi nga yung pinagparkan namin, pinapark talaga kami doon. Walang no parking na nakasign. Pagbalik namin, meron. Kasi may nagpa-parking sa amin doon eh. Nagbayad pa nga kami. So, yun. So, ang nangyari guys, pagbalik namin, meron na kaming ano, violation take.
Ang gusto mo ba sa apa?
Mag-ice cream muna tayo guys, pampalamig ng ulo. Sayang yung 1,000 nating ano, <laughs> binayad siya.
Kaya tayo sumako din eh. Favor lang po. Sige, kaya di yun.
Kaya nga ho.
Kaya ako napadala ko nagtanong bakit ako sa lahat eh.
<laughs> Kaya nga po.
Baka maambo ng pambili ng ice cream.
<laughs> Hindi sayang guys, pampalamig ng isip. <laughs> Sayang yung ano, yung 1K.
Magkano Bibili pa rin kailan sa
Itinatawa na lang namin. Guys, hindi ko natuloy kanina yung sinasabi kong ano about sa tinubos naming violation. So, ganito guys yung nangyari. Di ba pumunta kami ng ano kanina? Sa palengke. So, doon guys kasi sobrang hirap makahanap ng parking. So, umikot kami ng padalawang ikot. Sa padalawang ikot namin, may mga nakaparking-parking naman. Tapos yun, may ano yun, parang tao na nagpapaparking na yun, pwede daw magparking doon. So, wala naman kami nakitang nag-sign guys doon na no parking, parang ganun. So, doon nakapark po kami. So, yun, nakapamalengke na kami. Tapos, pagbalik namin, ay unang punta namin doon, wala naman kaming nakikitang ano, yung parang TDRO doon, parang yung ganun guys. Tapos yun, dinala namin yung unang pamalengke namin dahil medyo, ayun nga, dinamihan na namin kasi nga, bayan pa yung pinupuntahan namin dito. Dito ay medyo malayo ng konti. Hindi naman malayo, malayo, konti lang. Tapos, nung padalawang balik po namin, yun na. Mayroon na kaming ano, may inabot sa amin. Pero yung nagga-guide sa amin guys, nagbayad kami doon. Nagbayad po kami doon, humingi pa. Tapos mamaya-maya, may binigay siyang ticket sa amin. Meron daw violation kami, sabi niya. So yun guys. No choice naman na hindi namin ano, tubusin. So alam niyo guys kung magkano binayad namin sa violation na no parking is 1,000 pesos. Nagulat ako. 1,000 kaagad yun. Pamalengke na din namin yun. So yun guys. Kasi nakalagay naman din within 72 hours kailangan makabayad ka doon. So yun.
Lesson learned na lang sa amin guys. Kasi nga ang tagal na namin din nakapamalengke dun eh. Dito sa bagong palengke kung tawagin. So may napaparking nga naman po doon na pwede kang ano, yung parang pay parking, kaso punuan talaga siya. So yun. Pagbalik pala nga namin pala guys dun sa aming pinarkingan, meron na nakasign doon na no parking. Pero nung unang parking namin ay wala. Walang ganun. So yun guys. Okay na din po. Kaya inabot na kami ng ano. Pumunta pa kami doon sa, yun sa municipal na po yan dito sa Batangas kami pumunta. Doon kasi yung office ng TDRO office, parang ganun. Ganun na nga guys. So yun, bababa na ako guys ng ano, tapos ayusin na namin yung aming mga ano, pinamili. So yun guys, yun lang po yung ating vlog ngayong araw. <laughs> For the first time nagkameron ng violation. Ano ba yan? Okay na nak? Okay na?
Ito mga tubigan na plastic ko na matapon na.
Itatapon ko na yan. Itatapon ko na lang. So yan guys. Yan. Super haggard na tayo. Okay lang yan. Namalengke tayo eh. Thank you so much guys sa inyong panonood. Ingat po tayong lahat. Bye-bye. Mwah.